Gikan sa kalangitan, kalawakan. Lah, parang palapit-palapit na bro. Uy, mati bro.
Bro, hindi bro.
Si.
Alien! Dito, dito tayo.
Bro, natin bro. Bangon natin.
Water.
Yan, malapit na. Yan,
So, yun mga ka-explore, umabot kami doon sa tuktok, sa kakatakbo dahil pinaulanan kami ng mga UFO ng laser nila. Pero ngayon, mukhang nawala na sila. So bababa kami para puntahan yung bato kasi lumagpas talaga kami doon sa may kung saan namin iniwan yung Bulalakaw. So napilitan tayong tumakbo pa palayo dahil natake tayo. So ngayon, so, siguro wala na siguro sila dito. Bababa kami para kunin yun.
bro, ganito bro.
Ha?
Para hindi tayo maritik sa mga alien ba.
Mm.
Yung mahiwagang tubig natin ay cross natin sa agtang lahat dito sa ano natin balat para hindi tayo maritik ba, para makuha natin yung ano, yung bulalakaw.
Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige.
Pero wala naman, medyo tahimik naman bro.
Sige, kunin mo yung holy water.
Nasaan mo?
Nandito sa bag.
Sige, maglagay muna tayo bro.
Sige. Yung mga ka-explore, maglalagay kami ng water. So, yung mga ka-explore, meron na tayong gagawin konti. So, hindi ko na yung ipapakita yung paglagay dahil meron tayong gagawin.
Yan.
So,
Nakalagay na po tayo ng water mga kadol para hindi tayo maritik. Para hindi tayo makita ba.
tapos na po tayo mag ng holy water. So, hindi ko na lang ipinakita dahil meron po tayong ginagawang lihim na dasal para doon. So,
So yun mga kadol. Ano man tayo mga kadol, kapag makikita man tayo sa mga kalaban natin at
tayo. Puntahan yung pinag-iwanan namin ng bulalakaw.
kung masugatan man tayo dito, hindi masyado mapuruan dahil may pangontra tayo dito, no, sa mga alien.
Saan yung banda, bro? Saan yung banda? Saan ba yung banda iniwan natin?
Yan na po.
Andun? Ay, ingat lang ha.
Wala ba kang
Ha?
kakaibang narinig bro?
Saan?
Gawa sa alien? Boses. Parang may aswang din, no?
Yung aswang? Wala? Aswang? Ay, nako, yung aswang, bro. Ang tagal na natin nag-explore ng aswang o nakikipagbuno sa aswang. Hindi na tayo takot doon. Ang dami na nating aswang na
Nalakpan. Nahuli.
Pinalo.
Saan ba tayo dito?
Lala, MANGKITING.
La.
Ano isa ba ni? Upo kayo.
Ano yan? La. Ay, butterfly.
Ha? Ayaw daw iwagi. Ayun na. Sa ba ni? Baka makati to. Basol. Nako, pag ito umano sa balat mo, nako. No.
Makati ba yan?
Makati, siguro to.
Parang butterfly yata yan.
Ha? Di, uod yun na, Makati.
Uod ba? Naging butterfly siya.
Parang ano ba? Parang basol ba? Basol. Ang mga pamilya ng mga tilas ba?
Inahan.
Ano? Makati siguro yan.
Dito ba tayo dadaan, bro?
Saan ba yung daanan? Dito na siguro yun, bro.
Naliligaw na tayo dito, bro.
Naliligaw na tuloy tayo. Hindi natin alam saan yun.
Dito yata, bro.
Dito man siguro yun. Ingat ha, ingat ha. Ay. Napakabakilid dito, bro. Ingat ha, baka pag nadulas tayo.
Sobrang sobrang tirik, bro.
Nako. Doon tayo sa pinakamababa pupulutin. Bro, bro. Tingnan mo mabuti yung bawat ano ha. Baka may ahas ba?
Kaya nga.
Baka mayroong malaking sawa. O dambuhalang sawa. O banakon. Wala naman siguro.
Hindi tayo magkumpiyansa, bro. Kasi lahat yung paligid may kawayan. Mayroon na bang ahas na lumipad?
Anuhin mo mabuti sa paligid ha. Baka may alien.
Nakalagay na tayo ng pangontra, bro.
Kung sa bagay, nag-ano na tayo ng pangontra.
Pero ano tayo, pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa ba?
Huwag lang tayo magkumpiyansa talaga.
Kasi baka ma-expire na.
Baka meron silang kapangyarihan na mas malakas ba?
Oh.
Hirap dito, bro.
Bro, andito na tayo, bro.
Malayo pa ba?
Nandito na.
Dito na tayo.
Padalos-dalos ha. Sa paligid. Yung mga buto bro.
Yun mga kadol, dito namin nilagay yung bulalakaw, no? So,
Oh,
ano naman tayo dito? Parang wala namang sumusunod dito mga kadol. Parang hindi na nakikita yung alien sa atin, no? Lah. Sasakyan bro! Sasakyan!
bro, bro, bro.
May uwi pa mga kadol. Huwag tayong pailaw.
Hindi makita yung UFO sa ibabaw mga ka-explore.
Hindi natin makikita dahil may kawayan.
Hindi lang natin makita dahil puno-puno dito ng kawayan. Hindi makita yung langit.
Grabe. So mga kadol, hindi namin makikita dahil sobrang ano rito, sobrang wala na bro, no? Parang umiikot lang.
Narinig mo pa yung boses? Wala na.
Kunti na lang.
Wala na. Baka hindi tayo makita, no? Hindi tayo makita dito dahil napakasukal dito.
Hindi tayo makita dito. Kasi doon sa taas,
Tingnan mo yung taas mga ka-explore. Oh, puro dahon.
yun. Bumalik bro, umikot ulit.
Wala na.
My God, umikot ulit. Umikot ulit mga kadol. Parang dalawa bro, yung sakyan. Dalawa. Gikan sa kalangitan, kalawakan. Lah, parang palapit-palapit na bro. Sayang, hindi natin makikita. Punta na Tagaytay bro.
Oh,
Para makita natin. Wala talaga. Sana wala tayo hindi nakikita.
hindi makita talaga dito.
Sana mga kadol, hindi po kami nakikita. Matay, baka umikot ulit.
Parang, asan na ba yung butas? Dito na ba tayo?
Dito na.
Ha? Ay, andito pala.
Saan ba nilagay mo bro?
Doon sa, ano, pinakasulok.
Hadlok mo bro.
Ha? Ha?
Hadlok man.
Bakit?
Baka may ano ba? Dambuhalang ahas.
Ahas? May ahas? Sige, sige, ako na papasok, bro.
Ayun mga kadol, nandito po kami sa butas. Nandyan?
Dito bro, dito.
Buti hindi nakita, no? Yan mga kadol. Panoorin nyo, sobrang ganda mga bato. No? Yan, no? Sobrang ganda. Bro, mahal daw yan bro, kapag ibibenta natin.
Ha?
Mahal daw yan.
Marami nag-comment bro, milyon-milyon daw yung halaga nito.
Milyon-milyon daw.
Yung bato.
Diyan lang lagay bro. No? Parang ano? Parang sasakyan ba, no? So sa tingin mo ng ano, malayo, parang sapatos.
Bro. Ganito ba to bro?
Ganyan.
Ganito?
Ano, parang mata. Parang ulo ng alien. Yan, ganyan ba? Parang ulo. Tara na.
Sige.
Para
So ayan, dadalhin na namin to. Labo.
wala na yun.
Oh. Oh. Narinig mo yung boses?
Ay.
May tunog.
May mga tunog ng mga kadol, may mga boses. Boses na. Boses na. Wala na.
Ano kaya yun bro? Hinanda natin yung holy water natin.
O, tingnan mo yan bro. Na-blurred yung ano. Uy, mayroon palang ano.
Merong ano.
Nakaharang.
Nawala na, nawala na.
Wala na. Kakaiba yung tunog bro ah.
Sige, sige. So ayan, wala na. Dadalhin natin to.
Ta, ako lang magdala bro.
Ikaw magdala.
Yan ako sa bag.
Sige, mama. Pwede bang ilagay sa bag?
Lagay sa bag.
Sige, ilagay. Akin yung ano mo.
Sobrang bigat talaga to bro.
Kasya ba?
Kasi bro. Yaman ako bro.
Sige, sige.
Sana ay matagumpay tayo.
Sige.
Uy. Change password muna tayo bro.
Ha?
Change password tayo.
Sige.
Battery.
Mag-ilis muna tayo ng battery mga ka-idol. Para kapag, kasi uwi na po kami, nakuha na po namin yung bato. Oh, bulalakaw. Sana po hindi kami masusundan ng alien mga ka-idol. Ikaw muna o ako muna? Ikaw muna kasi nakabutas ka.
Di ako na mauna.
Kapag may gumugulong na bato, hindi ka matamaan. Kasi ako kapag ako na, sobrang bigat talaga bro.
Op, ingat.
Diyos ko, malapit. Nako, lah, uy. Bato yun. Tibi, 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 tibi.
Ingat ha.
Sige, ito ko dan si ano.
Ingat ha. Dahan-dahan lang. Oo.
Ay.
Hirap ng daan dito bro.
Parang may ngagat. Oh. Uy. Uy. Grabeng daan dito mga kadol. Oh.
Tingnan natin mabuti yung paligid, bro. Wala ka napapansin kakaiba, bro? Doon.
Wala, bro.
Safety yung ano dyan, bato.
Dito, safety, safety. May kukunin muna ako.
Sige. Ano natin yan? Saan ba tayo dadaan ito?
Doon lang tayo, bro.
Uy! Bro, hindi mo, bro!
Uy! Mati, bro! Mati!
Hindi yan! Dito, dito tayo.
Oh. Bro, ano natin, bro? Bangon natin.
Natin. Oh. Okay.
Yan, malapit na. Yan, bro.
Ah!
Ah.
Lala.
Sana.
Matras ba?
Wala na, matras.
Matras?
Wala na, parang ano, parang umuusok.
Iwan natin yan.
Tara, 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 tara.
Uwi tayo. Tara, tara.
Yan, mga kadol. Ito pala yung ano, mahiwagang tubig ay pangontra pala nila. Ah.